Paye Galang, ikinakahiya ang kanyang tunay na pangalan. Hindi napigilan ng vlogger at kapatid ni Papi Galang na si Paye Galang na maging emosyonal habang ikinukwento ang nararanasang pambubuli mula sa kanilang ina dahil nga sa kanyang pangalan. Kamakailan lang ay nakapanayam ni Toni Gonzaga ang Galang Sister sa pamamagitan ng kanyang programang The Toni Talks. At marami nga ang hindi napigilang malungkot dahil sa masamang karanasan ng Galang Sisters noong bata pa sila. Ikinuwento nga ni Papi na lumaki sila sa isang mapag-abusong tahanan. Ayon kay Papi, lagi umano nag-aaway ang kanyang mga magulang na madalas na nauuwi pa sa bugbugan. Ibinahagi pa nga ni Papi na napipilitan siyang gawin ang mga bagay na hindi dapat ginagawa ng isang minor de edad. Tulad ng tumanggap ng indecent jobs dahil sa kanilang ina na siya pa umano ng bugaw sa kanya. Kaya nagpasya si Papi na lumaya sa poder ng kanyang mga magulang. Ngunit sa pag-alis nga ni Papi sa kanilang bahay ay tila naging impyerno na ang buhay ni Paye dahil ito na ang pinag-iinitan ng kanilang ina. Maliban nga dito ay inamin ni Paye na sa ina niya mismo unang naranasang mabuli dahil sa kanyang tunay na pangalan na Lucy Pearl na katunog nga ng Lucifer. Narito nga ang ilan sa pahayag ni Paye.
Sa kanya ko rin po naranasan na mabuli. Siya po unang nambuli sa akin. Kasi yung sa pangalan ko po, parang sabi niya, kaya ako pinangalan sa'yo yan kasi bagay sa ugali mo, demonyo ka.
Ano bang pangalan mo?
Lucy Pearl po.
Siyang nagpangalan nun sa'yo? Sa birth certificate yun na nakasulat.
Opo.
Samantala, sa edad nga na 15, tuluyan ang nakaalis si Papi at Paye sa poder ng mapag-abusong magulang. Bilang nakakatanda nga, binuhay ni Papi si Paye sa pamamagitan ng pagtatrabaho nito sa bar. Ibinunyag nga din ni Papi na nakakatanggap siya ng tulong mula nga sa kanyang mga sponsor. Hanggang sa nakaalis si Papi mula sa pagtatrabaho niya sa bar, matapos siyang sumikat sa tulong ng matalik niyang kaibigan na si Toni Fowler at nakilala rin sila dahil sa vlogging. Samantala, nakatanggap nga ng simpatya mula sa maraming netizens ang magkapatid na si Papi at si Paye dahil sa madilim na nakaraan na naranasan nila mula mismo sa kanilang mga magulang.
Hindi ako papayag na mag-isa ka ulit. Wala kang kasama, wala kang aartehang ate, wala kang iiyakan.
Pinayuhan din ng mga netizens si Paye na mahalin at respetuhin ang kanyang kapatid na si Papi dahil sa hindi biro nitong pinagdaanan, mabuhay lamang siya.